Ang focus niyan dito sa way na to. Tsaka dito ning area. So meron tayong isang camera din doon. Tinitira ni IK Motovlog yung ano, monitoring. Yung kanyang video recorder. Ipaikot ng perimeter additional. So ilalagyan pa natin ng camera yan dyan. Tsaka dun sa loob ng dining area. Teammate, update ko kayo uli mamaya. Maraming maraming salamat kay Ma'am Leslie. Yan, big shout out na naghanda pa ngayon uli ng panibagong. Yan, tapos na nang ikabit ni Ading yung camera dito. Po tayo ng Panginoon Diyos. Ng ating buong team. Ayan, maraming maraming. Tsaka yung camera doon sa may taas doon pa pala. Alam ko sa year 2021 na so year 2021 po namin kinabit yan. Kabit po namin yung camera na yun, yung nag-install kami. Sa kabila, meron din tayong camera doon. 10 cameras ang nauwi sa 12 cameras. Ayan. Nagpadagdag pa sila ng power recorder, conduit, centralized. Ito yung TV namin, no? May antenna. Box, conduit, power supply. So, ayun yung view ng ating 12 tayo rito. Araw mga ka-teammates, yan, good day. Isa na naman na blessed Wednesday sa ating lahat. Yan, papunta ngayon ako ng San Marcelino, Zambales. So medyo nalit na tayo dun sa ating mga kasama. Kanina pang 9 AM nandoon yung ating teammates nag-i-install. So yun, meron tayong kliyente. Yan, shoutout kay Ma'am Leslie. 10 cameras yung ini-install ng buong tropa dun sa San Marcelino, Zambales. So yan, pakikita ko sa inyo pag andun ako sa area. So papunta na ngayon ako dun sa site, sa location ng ating kliyente para makita kung ano na yung natatrabaho ng ating mga ka-teammates. So yan, panoorin niyo lang po yung aming video for the day. So maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood ng aking video kahit na basic basic lang. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. God bless. Makita kita mamaya. Drive muna ako. Yan, nandito na tayo sa area ng ating kliyente. Yan, nandiyan na sila. Nagkakabit sila. Nabot.
Ayan, nag-i-install na po sila ng camera dito sa labas. Tsaka naka-bracket po yan. Ayan o. Naka-extension bracket para kitang-kita itong labas tsaka yung kanyang bakod. So, ayan. Tuloy-tuloy din yung trabaho nila. So, kakarating lang natin dito mga ka-teammates. Ito sa ating client. Oh. So, ayan yung bahay ng client. Medyo malaki. So, full concealed ang ating na ginagawa rito. Ayan. Nandito na tayo sa area ng ating client. Tuloy-tuloy. Yan, nakalawit na yung ating ano dyan, mga cable. Yan, may camera tayo lalagay dyan. Dalawa dun sa may nakalawit na kable. Isa to sa area. So, napakalawak mga ka-teammates ng area nila sir yan. Lupa nila lahat yan. Ayun, ay si Master Tutoy. So, ayan, meron pa tayong isa ron. Nakatutok dun sa area na yon. Ayan, pakita ko sa inyo yung buong area. So, napakalawak. Yung ating team nandun sa labas. Naglalagay na ng kable. Ayan o, lawak. Itong nakalawit na kable niyan, doon ang focus niyan sa gate. Tapos meron pang isang camera doon sa harapan. Yan. Punta naman tayo dun sa loob. Pasukin natin. Pakita ko sa inyo yung monitoring area kung paano sineset up ni Aiki Motovlog. Ano? Nangalian na kayo?
Oo.
Anong...
Kakain mo, kumain ka na?
Hindi pa? Mamaya na. Sige. Dahil pa. Yan. Si ma'am.
Oo.
Yan, meron tayong camera dito. Yan o. Ang focus niyan dito sa way na to. Tsaka dito sa papuntang kitchen at tsaka dining area. So, meron tayong isang camera din doon. Ayan. Sabay, ang focus niyan mga ka-teammates. Itong entrance door at tsaka itong hagdanan. So, alam mo, pakita ko sa inyo yung monitoring area. Shoutout, ma'am.
Hi, hello.
Hello po.
Hello.
Yan, tinitira ni Aiki Motovlog yung ano, monitoring.
Conduit. Yung ating monitor. Yan. 16 yung kanyang DVR recorder. 18 slot yung power supply. So, ayan. Yan, kinakabit na ni Papa Bear yung mga camera. Nagte-terminate na sila. Yan. Hindi naman tinatap nila, naka-terminate na. So, ikakabit na lang yung camera dito. Sa ano na yan. Yung dito. Tapos na. Yan, ito yung ka-vice versa niyan. Ito yung isa. Yan o. Yan. Ang ka-vice versa niyan ito. Harapan po sila. Yan o. So, para ipaikot ng perimeter, makunan. Yan. Security perimeter po ang ating ano po dito. Yan o. Nakakabit na po ni Ading. May camera po tayo banda ron na nakakabit. Additional. So, ilalagyan pa natin ng camera yan dyan. Tsaka dun sa loob ng dining area. So, yun muna mga ka-teammates. Update ko kayo uli mamaya. Thank you. Yun. Maraming maraming salamat kay Ma'am Leslie. Yan, big shout out. Naghanda kanina ng tanghalian ng ating tropa. Yan, dahil pang antira. Yan, no? Dahil pang manok. Plus, naghanda pa ngayon uli ng panibagong pansit, merenda. Ko, napakasarap ng ano, magtrabaho. Yan, tapos na nang ikabit ni Ading yung camera dito. Yan. Yan yung camera. Mali yung ano niyan, ikot. Doon ang tutok niya, no?
Doon? Eh, angin na lang natin mamaya.
Oh.
Ayan, dami oh. May pagkain pa, may kanin pantira, hindi nila naubos. May merenda pa na hinain si ma'am. Yan, napakabait po. Yan. Maraming maraming salamat po, Ma'am Leslie. Yan, God bless po. Naway bumalik po lahat ng kabutihan nyo sa inyo po. Yan, pagpalain pa po tayo ng Panginoon Diyos. Welcome back, mga ka-teammates. Katapos lang po magmerenda ng ating buong team. Ayan, maraming maraming salamat sa pamerenda. Yan, shoutout kay Ma'am Leslie. Yan, maraming maraming salamat po sa masarap na pananghalian at saka merenda na hinain niyo po sa buong team. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang installation ng ating mga tropa rito. So, naikabit na po yung camera dyan. Tsaka yung camera dun sa may taas doon, tsaka dito sa kabila. So, yan. Ayan, nandun na yung camera. Ka-install na. Ito yung isa. Tapos, yun yung isa. So, update ko kayo mga ka-teammates. Siya nga pala, alam ko sa year 2021 na kliyente rin namin yan, yung bahay na yan. Yan, kami rin nag-install ng mga camera dyan. Kung makikita niyo yung camera na yun, ayun, no? Yan, kami rin po nag-install niyan. Tsaka yung camera dyan sa likod, ayun. Ayan, yung maliit, yung eyeball. So, year 2021 po namin kinabit yan. Till now, functional pa rin siya. So, kabilang ano na po yan. Nung kinakabit po namin yung camera na yun, yung nag-install kami dyan, ano yan, skeleton pa. Under construction pa yung bahay. So, ngayon, tapos na. Meron ng rooftop. Dati wala yung rooftop na yan eh. Yung roof deck na yan, wala yan dati. So, ayan. Tapos na siya. Gawa na. So, yung ibang tropa, nag-i-install dito. Puntahan natin. Pakita ko sa inyo. So, ayan si Deng. Nag-i-install doon sa taas ng camera dyan sa entrance gate. So, medyo maingay kung naririnig sa camera mga ka-teammates. May sabungan kasi dyan sa tapat. Diyan lang yung sabungan o tupadan tinatawag. Tapos may camera tayo doon sa sulok doon. Kung makikita nyo, kung nakikita pa ng camera yan, may camera tayo doon. So, yan, tiniterminate na at kinakabit na nila Adeng yung camera dito sa entrance gate. Yan, may isang camera tayo rito. Yan, katabi ng mortar na solar. Yan, nag-terminate din siya. Sa kabila, meron din tayong camera doon. Yan, medyo maingay, may sabong. May sabong dito sa kabila. Yan, sabungan yan, no. Ingay. Yan. Kaya terminate na ni Papa Bear.
Gumamit tayo ng extension bracket para lumabas yung camera. Kabilaan po yan, gumamit tayo ng extension bracket. Yung BK612 na 40 cm. Angle, angle. Habang si Deng nagte-terminate.
5.
Yun.
Yes. Up, taas pa. Yeah.
Okay.
So, yan pa natin dito mga gusto natin.
Sige.
Pababa ko na sa pader konti. Bahagya lang. Dandahan.
Kaliwa, kaliwa.
Sa pader. Sa labas, sa labas. Yeah. Sige pa. Yeah, up. Ikat na lang yung lens konti.
Ito na yung outcome ng ating project dito. 10 cameras na nauwi sa 12 cameras. Ayan. Nagpadagdag pa si ma'am ng dalawang camera. So, ayan o. Ganda. Linaw, may reflect lang. Nagre-reflect yung nasa likuran ko na pintuan. Ganda. Ayan o. Yan. Power recorder, conduit, centralized. Yan. Quality and concealed. Ha? Oh, with antenna pa yung TV namin, no? May antenna. Ganda.
Ayan, welcome back mga ka-teammates. So ayan, ito na po yung outcome ng ating 12 cameras installation dito sa San Marcelino, Zambales. Ayan, ah. Shoutout kila Ma'am Leslie. Ayan, ito na po yung ating recorder box, conduit, tsaka power supply. So ayan yung view ng ating 12 cameras. So ayan, malinaw. Ganda. Quality and concealed installation po tayo rito. So napakalinis, wala pong kableng lumabas. So ayan, maraming maraming salamat mga ka-teammates sa ating panonood ng ating video. Yan, supportahan niyo mo kami palagi. Yan, maraming maraming salamat. God bless.